Para si tao ba yan or what? Baho, umaamoy siya lalo.
Hindi po kami papayag kahit man po bigyan nila kami ng death threat. Hindi po kami papayag na ganun-ganon na lang yung ginawa nila sa kapatid ko.
Sheila, kung nas nasaan ka man, mahal na mahal ka ni Mama. Alam mo naman yung mahal na mahal ka ni Mama eh. Sana mabigyan ng hustisya yung ginawa sa'yo.
Dito mismo sa ilog na ito ay natagpuan ang bangkay ni Sheila na nakalagay sa isang maleta at palutang-lutang ng ilang araw. Mula roon sa kinaroroonan ng bangkay ay napag-alaman din natin na ilang metro lamang ang pagitan sa mismong bahay ng ating mga person of interest na sila Sir Usman at Ma'am Gemeline.
Hopefully, lumabas na yung resulta ng forensic and uh, magtawagan tayo kung uh, ano yung latest development. Ako po ay magbibigay ng personal na tulong uh, sa inyo. Salamat ma'am sa pagpunta sa muli ang aking pong taus-pusong pakikiramay po ma'am. So, nahuli na yung suspect.
Yes po, Idol Raffy. Um, para po makapagbigay pa po ng iba pang detalye patungkol po doon sa suspect na si Hamim Mikey Usman, ah, nasa kabilang linya po natin yung reporter po na si Mary Cruz.
Masipag tong si Mary. Strike everywhere to. Magandang hapon sa iyo, Mary.
Hello po, magandang hapon po, Idol Raffy.
Okay, bigyan mo pa kami ng update uh, tungkol dito sa kaso na pinag-usapan namin ni Sherry ngayon.
Ay, ah, yes po, Idol Raffy. So ito pong case po natin is, uh, yun po, natulungan po natin silang mag-file uh, nung lumapit po sila sa atin. And then ngayon po ay na-arresto na po ito pong isa sa ating mga suspect na si Ma- Mikey uh, Hamem Usman po sa uh, tulong po ng at uh, police station po ng Tamparan, Lanao del Sur. So noong August one po, na-issue po yung e-warrant po dito from the Caloocan uh, City Prosecutor's Office, and then sa tulong po ng ating P N P po ng Tamparan ay nakuha po itong suspect doon sa Lanao del Sur. And ngayon po ay nasa kustodiya na po siya ng Caloocan C P S po.
Ayun, okay. Ito yung pupunta saan sa kaibigan niya para uh, tulungan o check upin kung ano na nangyari dahil binubugbog yung kaibigan niya ng kinakasama. Tama?
Yes po, Idol. Opo.
Okay. At uh, yung suspect ay uh, nawawala agad pati yung kinakasama ng suspect at pumunta ng Mindanao.
Opo, Idol.
At kung tama pa rin yung nakukuha kong impormasyon, meron daw isang preso sa isang kulungan na napanood yung uh, uh, video natin sa YouTube at uh, itinuro sa pulis kung saan nakatira yung suspect.
Opo. Yes po, Idol.
Kaya nahuli. Ayun.
Opo.
Well, nagpapasalamat po ako doon sa nagturo sa suspect. Major, magandang hapon po.
Yes po, uh, Senator. Magandang hapon po. Uh, magandang hapon din po sa ating uh, taga-subaybay at tagapakinig ng ating programa.
Bago ang lahat, good job po, Major. Ako po ay humahangat, sumasaludo po sa inyong lahat dyan sa Tamparan, Lanao del Sur, P N P. Sige, Major, bigyan nyo kami ng brief uh, na salaysay uh, hinggil po dito sa kaso na pinag-usapan namin ngayon.
Uh, yes po, uh, Senator. Uh, maraming salamat din po. Uh, unang-una po, uh, sir, uh, mayroon po tayong confidential uh, informant na nag-inform po sa atin. Uh, accordingly po, uh, napanood din po niya yung nangyari sa inyong programa. At uh, na naisabi po sa atin, nasabi po sa amin na ito daw pong suspect ay nagtatago po sa aming uh, area of uh, responsibility.
Mm-hmm.
Uh, kaya ang ating ginawa po ay uh, binerify po natin sa e-warrant kung, nan, kung mayroon na pong uh, existing na warrant of arrest ang ating accused. At uh, agad din po tayong nakipag-ugnayan sa uh, police station ng Caloocan. At nung na-verify po ay nagpadala po sila ng mga latest na picture ng ating accused. Kaya isinagawa po natin ang ating uh, law enforcement operation upang mahuli ang ating accused po.
Ayun. So yung confidential informant po ninyo ang naging uh, daan para mahuli ito pong suspect. Yun po ang uh, yung confidential informant ninyo nagturo sa tinutuloy ng suspect. Tama po.
Uh, yes po, uh, Idol Raffy. Uh, siya po ang nakapagbigay uh, ng lead po sa atin, uh, nakapagturo po regarding po sa location ng ating accused po.
Mary, although wala tayong binanggit na reward nung inere natin to, pero natutuwa ako dito sa confidential uh, uh, informant ng P N P.
Yes po, Idol. Yes po. Opo.
Baka pwede mong puntahan si, siya doon at uh, pasalamatan at bigyan natin ng reward. Bigyan natin ng, bigyan natin ng fifty thousand.
Okay po, Idol. Opo, wala po.
Okay?
Sige po, Idol.
Sige.
Opo, kopya po, Idol.
Kunin mo kay Major yung pangalan ng tao at puntahan mo at iabot mo yung pera. Okay?
Okay.
Thank you, thank you, uh, Mary. Good job, Mary. Ah. And of course, uh, Major, uh, good job.
Salamat.
But ano po yung kaso isinampa nyo sa kanya?
Yes po, Idol Raffy. No? Uh, ito po ay yung regarding po sa naisang pang uh, murder po.
Okay. So, yung suspect, ang pangalan ulit ay si Hamim Mikey Usman. Tama po.
Uh, yes po, uh, Idol Raffy.
Meron po siyang uh, live-in partner na kaibigan ng victim, na yun sanang isasalba ng victim.
Kasama yun sa suspect, ano, yung Jemeline Campilan. Hindi ho sila magkasama nung mahuli?
Ah, yun nga po, Idol Raffy, ah, unfortunately po, ah, hindi po natin siya naabutan kung saan po natin nahuli yung ating accused.
Oh, okay.
Ah, but, ah,
So ang nahuli niyo lang po itong si Usman. Hindi niya kasama at that time yung kanyang uh, girlfriend.
ah, opo, opo. Opo, opo, yes po.
Okay. So kailan po siya ibibiyahe papunta rito sa Manila? Sa Caloocan kasi nangyari ang krimen. So nandiyan pa ho siya hanggang ngayon sa Lanao?
Ah, actually, ah, actually po, ah, Idol Raffy, eh, right after po ng pagkakahuli nung ah, November twelve, nung November seventeen, seventeen, twenty twenty-five po, binyahe na po namin siya papuntang ah, Caloocan City Jail at naipakomit na po.
Aha. Ayun. Okay. So nasa Caloocan City Jail siya sa ngayon. Okay, sige. Maraming salamat po, Major Armama, sir. At uh, mabuhay po kayo. Congratulations po for a job well done. Okay? Thank you po, Major, sir. Ito yung, yung kaso na hindi, hindi, hindi ko makalimutan dahil yung victim ay palaging tinatawagan ng friend niya
Nung, no, opo, ng girlfriend ni Usman, sir.
na girlfriend ni Usman.
Yes, sir.
Tuwing sila nag-aaway, so pupunta ito para awatin.
Opo. Opo.
Uh, many times na nangyari yon. Pero the last time, pupunta siya doon para sunduin sa klulohin, sa suklulohan yung friend niya.
Kasi binubugbog lang daw.
Kasi binubogbog, ganun man palagi.
Opo.
Ang nangyari, pinatay siya.
Opo.
Tapos nilagay sa maleta yung kanyang bangkay. Okay. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Lea May.
Po.
Yung pong uh, suspect, nandito na po sa Caloocan City Jail, nahuli po uh, ng mga pulis uh, sa ano, Lanao.
Yes po. Yes po. Bali po, kinontak po ako ni Sir, Sir Sailani po.
Mm-hmm.
Para po yung sa update po kung na-transfer na po dito. Bali, in-update po nila ako.
Mm, oh, okay. So, nakita niyo po yung suspect. Napunta niyo po sa Caloocan.
Ay, hindi po, sir. Pero pag may time po kami, pupuntahan po namin doon.
Oh, hindi niyo puntahan para uh, bisitahin or whatever. Puntahan niyo para eh, konsensya niyo yung taong yon sa ginawa niya sa inyong kapatid, di po ba? Anong, sa, anong sabi po ng mother ninyo ngayon na nahuli na po yung suspect?
Yes po. Yun po, umiyak po silang lahat kasi po, yung matagal po namin inaantay is nagkaroon na po talaga ng proseso po talaga. Sobrang bilis po kasi po ilang buwan lang po ang nakalipas.
Mm.
Nahuli po yung suspect.
Pero itong suspect po, Miss Lea, uh, kilala niyo po ito.
Hindi po. Nalaman ko lang po nung time na hinahanap na po yung kapatid ko.
So nakilala lang dito sa suspect ay yung kapatid niyo. Kasi yun nga, palagi siyang ano eh, tinatawagan ng friend niya para magpapasaklolo, and the last time ng pagtawag, yun na yung huling pagsaklolo niya.
Yes po.
Tama po?
Opo. Bali po sir, ang sabi din po ano, may anak daw po sila.
Baka gusto...
Nanganak daw po yung babae.
Ah, yung suspect na si Usman at saka yung babae na si Jemeline, Meron na silang anak ngayon.
Si Jemeline po.
Opo.
Okay. Kung ano pa po maitulong namin sa iyo at sa inyong pamilya, magsabi lamang kayo, okay? Magandang hapon po.
Sige po. Maraming maraming salamat po.
Salamat din po ma'am sa tiwala, okay?